Guys, ituturo ko kung paano solusyonan po ito. Yung sira na po ito yung kanya para dito. Ang dali lang po. Ang gawin po niyo, ito po. Ganyan po yung gawin niyo. Hanapin niyo po ito. Yan. Tapos ganyan. Tapos saka nyo barinahan yun. Ito. Yan. Ganyan po. Hanapin ko lang kung saan banda yung kanya. Yun, oh. Sa gilid mismo. Yan. Basag-basag na po kasi, oh. Sa gilid po, nasa gilid po yung mark ng tornilyo. Kailangan nasa gilid po yung babarinahan. Oh, dito. Yan po. Barinahan po natin. Oh. Ganito ba yung kanya. Para hindi na po kayo bibili ng ganito, yung may nut na plastic. Yan po. Tapos, drill lang natin. Lalagyan natin ng tabla sa baba. Ito. Ito natin. Tapos palitan natin yung bala, yung mas malaki konti yung drill bit. 3/16. Tapos na.
Ito oh.
Ayan.
Ito yung car.
Hoping aabot po yung tornilyo sa metal. Dito. Try natin kung aabot po siya. Ito. Pag hindi po umabot, pitpitin nyo na lang po ito. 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 Para pumasok po mga kwanto. Ano po yung gawin nyo na lang po. Kasi may pagbibili pa tayo dito, dagdag gastos na naman sa may-ari. Kaya gawa na lang po natin ng paraan. Kasi yung dati, ganito po yung ginamit. Alambre. Kaya para-paraan na lang. Para-paraan. Kita. Oh, kumapit na po, oh. Pasok na. Pasok na siya. Tapos ganito rin.
Grabe, buti lang yung bata guys. Ilagay niya muna yan o. Grabe, at yung nakamotor guys. Hindi pumapansin. Pero maya maya may nakamotor na pumapansin sa kanya guys. Ayan guys, so, binibigay yung bata. Buti na lang may kaunting puso. Ayan, babae, nagmamadali guys. Ayan, kinuha yung bata guys. At yung tatay guys, yung lalaki, nag-ano sa kanya. Ayan o. Grabe, napakabait ng mag-asawa guys.
Walang kawala.
Ayan o, tinulungan yung matanda. Parang inatake yan guys, matanda guys. Ayan. At ito guys, yung asawa ng babae, tumatawa sa ambulance.
Ganun po yung gawin po nyo.
Ayan guys.
Ayan, okay na po siya.
Grabe, sa loob ng
Fit na fit na po siya.
Yate. Ayan.
Ganyan po lang po yung share ko ngayon. Ganun po yung gawin po nyo. That's it. Thank you for watching.